Kamakailan ay parang nireveal ni Donny Pangilinan na malapit nang tumira sa bahay na pinagawa ni Belle Mariano. Pagkatapos nga ng kanyang birthday ay nagpost nga nung isang araw si Belle na nagliligpit na siya ng mga gamit niya para siya ay maglipat sa kanyang dream house. Talagang pinayagan na siya ng kanyang mga parents na maging independent. Lahat ng pagod at trabaho ni Belle Mariano ay makikita na niya araw-araw dahil titira na siya sa kanyang bagong bahay. Sigurado pati sa mga gamit niya ay sinamahan siya ni Donny Pangilinan. You know naman si Donny ay patago laging kasama niya si Belle. Pati nga sa pagbisit ng kanyang bahay, may nag-comment nga na parang kapitbahay ni Belle ay lagi daw kasama niya si Donny kapag pumupunta. Napakatahimik lang talaga nilang dalawa kung wala lang magko-comment ng mga fans at hindi talaga malalaman ng mga netizen.